Ulitin mo, bubble gum.
Bulbul, bulbulgam.
Ulitin mo, bubble gum.
Bulbulgam.
Pansit canton.
Antit kanto. Pa, pabili nga po ng bulbulgam.
Ah, ano po yun? Ano po?
Bulbulgam.
Ano po yung binibili nyo?
Bulbulgam.
Bulbul gum?
Opo.
Ano yon?
Bulbulgam nga po.
Hindi yun bulbul gum. Bubble gum. Ito namang batang to. Bulbul gum.
At isa.
Ilan? Ah, kaloka. Bulbul gum. Buti ko pa masabi yung ininom kong kape sa'yo, ha? Ano pa po?
At saka yung pantit kantot.
Ano po?
Pantit kantot.
Ano po yan?
Pantit kantot.
Pantit kantot. <laughs> Ano binibili mo dito? Ano yon?
Yung pantit kantot nga po.
Pantit kantot? Pansit kanton yon! Pantit kantot? Anong flavor?
Yung chili monkey.
Ano po?
Yung chili monkey.
Chilimansi yon! Itong batang to, kung ano-ano mga binibili dito ah. Bulbulgam, pantit kantot, chili monkey, may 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 ganaan, ilan?
Isa.
Nakakaloka kayo ah. Ano tawag mo dito ah?
Bulbulgam.
Ito.
Pantit kantot.
Bubble gum! Bubble gum! Ulitin mo, bubble gum.
Bulbul, bulbulgam.
Ulitin mo, bubble gum.
Bulbulgam.
Pansit canton.
Antit kantot.
Ulit! Pansit canton.
Antit kanton.
Chili mansi!
Silimansi.
Ah, ulit. Bubble gum.
Bulbulgam.
Bubble gum.
Bulbulgam.
Pansit canton.
Pantit kanto.
Nakakalawa kasi nakalang to. Itong bata na to ha. Pabili-pabili. Nakakalawa yung mga binibili mo. Hmm, Nagigigil ako sa'yo ha. Sino ko to sa'yo?
Si ate.
Hmm, ate mo na naman ha. Asan yung ate mo?
Nandoon, nanonood ng TV.
Toro, mayaman kayo?
Hindi.
Oh, ba't may TV kayo?
Hiniram lang namin sa kapitbahay.
Wow naman, sana all may TV hinihiram sa kapitbahay. Sana all may kapitbahay na mabait. Nakakaloka. Ano pa po?
Wala na po.
Itong batang to, bulbulgam, pantit kantot. My God. Ah! Batang to ah. Muntik na ako masabi sa ininom kong kape kanina. Kakaloka. Ano saan ka dito? Ah!
Yeah. Ah. Nakakaloka. Labas ka dito. Labas ka dito. Labas ka. Labas ka. Nakakaloka. Nakakahiblag ka.
Pabili po.
Ah, ano po yun?
May ice kayo?
Ano po?
Ice?
Ice meron po.
Pabili nga ako isa.
Isa lang, sandali lang po. Ito po.
Ay, masyado namang malamig.
Malamang, ice yan. Malamig talaga ang ice.
Wala ba yung hindi masyadong malamig?
Ano po?
Yung hindi masyadong malamig?
Wala po. Ice nga, di ba? Kaya malamig yung ice.
Eh, sige, wag na lang.
Wait.
Ah? Ano na lang? May asukal kayo?
Ano po?
Asukal?
Ano po kasukal?
Yung brown?
Brown? Ah, meron po. One half or one fourth?
Yung one-fourth lang?
One fourth. Ito po.
Ay, masyadong brown. Wala ba yung light?
Ay, wala po eh. Pare-pares lang po yung kulay. Ganyan po talaga lahat.
Eh, sige, wag na lang.
Huwag na lang to.
Sige. Ah, ano, bagoong. Meron?
Ano po?
Bagoong.
Bagoong po na.
Yung nakabote?
Meron po.
Isa lang.
Isa lang. Ito po.
Anong bagoong to?
Ayan po yung brand niya. Nakalagay po dyan.
Ay, hindi ko gusto yung brand. Iba yung brand na gusto ko. Wag na lang.
Huwag na lang po yan.
Oo. May ano kayo? Ano na pala ketchup? Sausawan mo ko mamaya.
Ano pong ketchup?
Kahit ano na dyan, patingin nga kung ano meron dyan.
Nakabote, nakapouch.
Ay, nakabote na lang.
Ito po.
Patingin nga.
Ito po.
Ay, iba din yung brown. Pangit to. Maasim masyado.
Hindi po maasim yan. Banana ketchup po yan.
Hindi na. Hindi na lang to. Munggo, meron kayo?
Munggo, meron po. Yung ano po, yung buo, yung durog.
Yung durog.
Durog. Ay, meron po. Ito po. Ayan.
Patingin nga.
Ito po.
Ay, masyadong maliliit naman yung pagkadurog.
Malamang nadurog na po yan eh.
Sige, wag na lang pala to. Pansit kanto na lang.
Ano po?
Pansit kanto na lang.
Pansit canton na.
Yung ano, sweet and spicy.
Ilan?
Isa lang.
Ito po.
Ay, maanghang pala to, no?
Sweet and spicy. Malamang konting ano, konting spicy lang yan. Hindi masyadong spicy. Ang
Kaya nga sabi ko maanghang, wag na lang pala to, hindi, baka hindi makain ng anak ko.
Hmm.
Yung ano na lang, ah, may ano kayo dyan, Piattos?
Ano po?
Piattos?
Meron po, malaki, maliit.
Yung malaki.
Ilan?
Isa lang.
Ito po.
Patingin nga.
Ayan.
Magkano to?
Ano lang po yan?
Ay, 25.
25.
Mahal naman. Wag na lang. Ito yung maliit na lang pala.
Malit na lang.
Oo.
Ito po.
Ito, magkano naman to?
13 pesos.
13?
Apo.
Ay, mahal din. Sige, wag na lang to. Yung, pero wala ba kayo dyan mas mura?
Mas mura yan. O, 7 pesos.
Patingin nga yan.
Saan ang gusto mo dyan?
Yung ano, yan o yung uishi na lang.
O, o, ayan, o. Tingnan mo, o, ayan.
Ay, oh, shrimp pala siya. Allergic kasi yung anak ko dito.
Wag na lang pala to.
Ano ba, eh, ano ba kasi gusto mo?
Wala, ah, sa kabila na lang pala ako bibili. Aray.
Lahat na lang, lahat na lang, tinanong mo, lahat na lang, tinignan mo. Tapos ayaw mo lahat ng mga paninda ko dito, tapos sasabihin mong doon ka lang sa kabila bibili, me, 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 ganun. Nakakaloka ka. Lumabas ka dito, lumabas ka dito, lumabas ka, lumabas ka. Nakakaloka, nakakahiblan ka, ah. Yung babaeng to, gabing-gabi na nakakaloka ka. Me, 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 ganon. Yung babaeng to. Ah. Ah.
Kasi ang pangit niyo po.
Ay, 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 ay. Nakakaloka ng batang to, ah.
Totoo po yung sinasabi ko, hindi po ako nagsisinungaling. Bili pa.
Ano po yon?
Ay, bakla po kayo?
Ano po?
Bakla po kayo?
Ay, hindi. Trans ako.
Ano pong trans?
Transformer.
Ay, huwag po kayong maging bakla da- kasi ang pangit niyo po.
Ay, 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 ay. Nakakaloka ng batang to, ah.
Totoo po yung sinasabi ko, hindi po ako nagsisinungaling.
Nakakaloka ng batang to.
Sinabi po kasi ni nanay, bawal magsinungaling, magsinungaling ang isang bata.
Oo, hindi ka kasi sinungaling, pero panlait ka. Nakakaloka ang bata ka. Ano bibilhin mo?
Ayan po o yun, ano, yun, Peking bar.
Ano? Ano po?
Peking bar.
Peking bar. Ano yon? Ano salita yon? Afghanistan, Italian, Mongolian, ano ah?
Hindi po. Yun po o yung susulit.
Fudgy bar yon, hindi Peking bar. Nakakaloka to batang to. Ilan?
Isa po.
Peking bar? Fudgy bar. Ito po, bayad niyo po.
Ito po oh.
Ayan, ano lang po yan, 8 pesos. Ayan. Sukli niyo po, 12.
Ay, 100 po yung binigay kong pera ko.
20 lang yung pera mo.
Totoo po yung sinasabi ko, 100 po yung binigay ko.
20 nga lang yung pera mo eh.
Ay, sasambong ko kayo kay nanay.
Isumbong mo yan. 20 talaga yung pera, binigay mong pera dito.
Ipapapulis nila po ikaw.
Ay, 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 ay. Itong batang to, kakasabi ng nanay mo, ah, bawal magsinungaling. Tapos sabi mong ano, 100 yung binigay mo, eh, 20, 20 lang naman yung ano. Oh, CCTV, gusto mo ipakita ko sa'yo?
Ang tatay ko po, pulis eh.
Ay, walang pakialam ko, please, tatay mo. Kung sinungaling ka, sinungaling ka talaga. Itong batang to, sinungaling, panlait, nakakaloka. Kaya na nga yan. Basta ka dito. Itong batang to, panlait na ka, sinungaling pa. Me, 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 ganan. Ah, nakakaloka kayo ah. Peking bar? Paji bar! Hindi ako bakla. Pangit kasi ako. Ah, nakakaloka kayo ah. Panlait yung nanay mo ah. Lumayas ka nga dito. Ah, susumbong kita sa nanay mo. Ah.
Alet, ang pangit-pangit niyo naman po.
Ay, nakakaloka itong mga batang to.
Ah, totoo naman, mapangit ka.
Ay, nakakaloka. Bawiin niyo yan. Gigigil ako.
Pili pa.
Uy, ako muna.
Ah, ano po yon?
Ako muna.
Ako muna.
Ako muna yung nauuna.
Ano po
Ako nauna.
Ako. Ako ang
yon?
Ako.
nauna.
Ako.
Mas ako ang nauna.
Ano po bibilhin ninyo?
Ako.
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 Ano bibilhin ninyo?
Ako.
Ako na una.
Ako ang una.
Ano itong mga batang to eh? Ano bibilhin nyo?
Ako na una.
Ikaw muna. Ikaw muna. Ano bibilhin mo?
Ako na una.
Ah, Ako mas nauna.
Yung batang to. O, ik-
Ako una.
Ako mas una.
o ikaw na lang. Ano bibilhin mo? Nga itong batang to. Ah, sino, ano, ikaw? Ikaw. Sino, sino una? Ikaw na lang.
Ako.
O, ikaw na lang. Ano bibilhin mo?
Pabili nga.
Ako na una.
Ako.
Sandali lang. Siya muna para matapos na to. Itong mga ba- Oo na nga.
Ako na una.
Ito isa muna para matapos to. Hindi nag nag-ano andyan. O, ano bibilhin mo?
Pabili nga po ng candy.
Anong candy?
Ito po, oh.
Ito, ilan?
Piso.
Piso? Itong bata na to ah. Ito po.
Tag tag-ilan po?
Piso nga lang yan. Malamang iisa lang yung piso. Itong batang to, piso lang.
Ito po yung bayad ko. Ay.
Nakakaloka naman. Piso lang yung, pe yung bibilhin, 500 yung pera. Itong batang to, papabarya ka lang eh. Kulang itong batang to ah. Yung mga makabili-bili kayo dito, piso lang pala kayo bibilhin ninyo, tapos 500 yung pera ninyo. Sa inyo nga lang yan. Mm, ikaw, ang bibilhin mo.
Pabili nga po yan lollipop.
Mm, ilan?
Isa po.
Mm, piso.
Magkano po?
Piso nga, di ba? Isa piso. O, akin ang bayad mo.
Wag ka na pong magalit. Ang pangit-pangit nyo naman po.
Ay, nakakaloka itong mga batang to.
Ah, totoo naman, mapangit ka.
Ay, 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 ay. Itong mga batang to, ah, mapanlait kayo, ah.
Kung nagagalit po kayo, ang pangit nyo po.
Nakakaloka itong mga batang to, mapanlait nga kayo. Yung mga ano kayo, ah.
Ang soy-soy mo, hindi ka naman maganda.
Ay, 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 ay.
Totoo po ang sinasabi namin.
Ah, Sumbong ko kayo sa nanay ko. Susumbong ko kayo sa nanay ko. Ah, Aray ko naman eh.
Totoo naman talaga eh.
Tama na. Aray naman eh. Hindi naman ako masungit. Bawiin nyo yan. Bawiin nyo yan.
Nga pangit mo.
Hindi namin babawiin.
Ay, nakakaloka. Bawiin nyo yan. Gigigil ako.
Tignan mo, hindi mo kami palinebre, kaya ang pangit-pangit mo.
Hindi na
Ay, ma.
hindi namin babawiin.
Pag yan hindi nyo binawi, nagigigil ako ah.
Talaga, hindi namin babawiin.
Ay, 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 ay.
Ang sungit-sungit mo.
Ay, me, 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 me.
Ayaw na namin ditong bumili.
Ay, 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 ito mga batang to ah.
Doon na lang kami sa kabila.
Eh, ano to kayo sa kabila bumuli eh? Itong mga batang to, nag-uunahan, nag-uunahan kung sino ang unang bibili.
Oh, si- ang sungit-sungit mo, hindi ka naman talaga maganda.
Naka... Ay, ay, ay.
Tara na, punta na tayo sa kabila.
Ah. Yung, yung candy ko, <laughs> balik nyo yan, yung lollipop.
Bye-bye.
Utang muna, sabi ni Mama.
Ah, itong mga batang to nagmana sa mga magulang, utang ng utang.
Bye-bye.
Mapanlait pa kayo. Siguro kayo mga ito, pinunta kayo dito mga magulang niyo para sabihin pangit ako, no? Makakaloka kayo, ang uh, susumbong ko kayo sa barangay hall. Na.
Ah, yeah. Magsasara na ako dito. Ayoko na magbenta. Ayoko na.